Mahal. <laughs> Medyo mas mahal ngayon. Siyempre maraming nangangailangan na isda ngayon.
Mataas na, mataas po yung isda ngayon, hindi katulad ng mga nakaraang araw na medyo mababa. Dati one forty, one thirty mabibili mo yung tilapia, pero ngayon one fifty na.
Ramdam na ng mga mamimili sa ilang pamilihan sa Metro Manila ang tumataas na presyo ng isda bunsod ng pinaghahandaang long holiday. Ilan nga sa kanila, maaga pa lamang ay nagtungo na sa palengke upang samantalahin na makabili ng mga isda habang hindi pa gaanong tumataas ang halaga nito. Halos nasa ten to twenty pesos per kilo ang itinaas ng presyo ng mga isda dahil sa pagiging in demand nito sa ganitong panahon. Si Aling Beverly, bultuhan na akong bumili dahil inaasahan na niyang tataas ang presyo.
Opo. Para po hanggang Sunday na, di na ako mamimili. Bali, pagka Monday, doon na lang po ulit mamimili. Mas mataas na po bukas kaysa sa ngayon. Ma'am, medyo mababa pa sila ng konti ngayon. Bukas at saka hanggang Friday yan, mataas po yan.
Jackpot naman para kay Aling Bebe, retailer ng mga seafoods, ang pagdagsa ng mga tao dahil maaga pa lamang ay sold out na ang kanyang paninda kumpara sa mga ordinaryong araw. Sa ganitong panahon kada taon ay sinasamantala nilang damihan ang ibinebenta para kahit papaano ay makabawi.
Inaasahan talaga namin sa mga seafood po kasi yun talaga ang hanap ngayon ng tao. Madaling araw po, hindi na po inaabutan niya ng liwanag, ubos na kami.
Sa kasalukuyan, ang presyo ng bangus ay tumaas na din sa twenty pesos na mabibili na ngayon ng two hundred twenty pesos kada kilo. Sa tilapia naman na dating one hundred thirty pesos ay tumaas na sa one hundred fifty pesos ang per kilo. Sa galunggong naman na dating mabibili pa ng two hundred forty per kilo ay tumaas na sa three hundred pesos per kilo. Pagdating naman sa mackerel, sa dati nitong presyo na two hundred sixty pesos per kilo, ngayon ay three hundred twenty pesos na. Samantalang sa salmon naman, tumaas din ito sa twenty pesos per kilo. Sa squid naman na isa rin sa binibili ng mga mamimili ay tumaas na din sa four hundred pesos per kilo. Habang ang tambakol naman o yellowfin ay nasa two hundred sixty na ang kasalukuyang presyo nito. Ayon sa mga retailer, ang presyo ng mga ito ay maaari pa rin magbago o tumaas sa mga susunod na araw. Samantala, kaugnay ng posibleng pagtaas ng presyo ng isda dahil sa mataas na demand nito, nagpaalala ang Department of Agriculture sa mga retailer na iwasan na samantalahin ang mga ganitong pagkakataon upang magpatong sa presyo ng labis na papatak na sa profiteering.
Yun po sa ating pong mga kababayan, huwag po sana nating gawing uh, dahilan ang pagtaas ng demand sa ating mga isda para po ang ating mga kababayan na mag-enjoy po sa ating mga fish ay hindi po mahirapan or yung kanila pong pagbili ay uh, sa tamang presyo lamang po. At uh, sa amin naman po ay sisiguraduhin namin na meron po tayong enough na supply sa merkado.
Dagdag ni Panlilio, panandalian lamang ang dapat na pagtaas nito at inaasahan ang pagbabalik sa dating presyo matapos ang buong linggo. Dagdag ng opisyal, patuloy na magsasagawa ng monitoring ang ahensya, gayon din ang pakikipag-ugnayan sa mga pulis, maging sa Department of Trade and Industry upang magbantay laban sa mga mapagsamantala sa presyo ngayong long holiday. Mia Alonso, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.